Noong eleksyon 2019, ang mga senatorial candidates ng Duterte administration ay lumabas lahat. Nung una, during the counting, nangungulelat pa ang mga kandidato ni Digong. Bigla pong nawalan ng kuryente. At nang bumalik ang kuryente, abay lumalamang na. At nasa top 12 na po ang mga kandidato ng Administrasyong Duterte. Andyan na sila Bato de la Rosa, sila Bong Go, at mga kasama. Mga kababayan, hindi ko po maiwasang mag-isip ng pagkakawala ng kuryente during the 2019 election ay gawa po ito ng China para po maipanalo ang mga kandidatong Duterte na pro-China. Iniisip niyo din ba ang iniisip ko?